Magandang araw, narito na ang mahalagang balita dito sa Philippine News Agency. Sinabihan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Kongreso na sayang lang sa oras ang planong pagpapa-impeach kay Vice President Sara Duterte. Sa isang media interview, kinumpirma ng Pangulo na siya ang pinagmulan ng kumakalat ngayong text messages na nagsasabi sa mga mambabatas na huwag maghain ng impeachment complaint laban sa Vice Presidente. Ayon sa Pangulo, masasayang lang ang oras ng Kamara at Senado sa pagpa-file ng reklamo. Sa naturang text message, ipinaliwanag ng Pangulo na hindi importante ang issue laban kay Duterte at makakalihis lang ito ng atensyon mula sa tunay na trabaho ng gobyerno na mamahala at pagandahin ang buhay ng mga Pilipino. Bukas naman ang Pangulo sa usapan ng pakikipagsundo kay Duterte sa kabila ng issue sa pagitan nila. Naunang sinabi ni House Assistant Majority Leader Jay Khonghun na posibleng mapa-impeach si Duterte dahil sa death threat na inilabas niya laban kay Pangulong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Ilulunsad ng Department of Agriculture ang Rice for All program sa lahat ng malalaking pampublikong pamilihan sa Metro Manila sa darating na Disyembre. Ito ay sa gitna ng tumataas na presyo ng bigas sa Metro Manila sa kabila ng pag-import ng bigas at pagbaba ng taripa nito. Ayon kay DA Assistant Secretary Arnel de Mesa, dapat ay nasa 43 pesos lang ang presyo kada kilo ng bigas kung ang inaasahang tubo ng mga retailers ay nasa 5 piso. Giit niya, dapat alam ng mga retailers ang regular at well-milled rice sa merkado. Sa ilalim ng Rice for All program, 42 pesos per kilo ang presyo ng well-milled rice. Kumpara ito sa presyong 45 hanggang 52 pesos kada kilo sa imported well-milled rice, 42 hanggang 51 pesos para sa imported regular milled rice, 42 hanggang 53 pesos sa local well-milled rice at 40 hanggang 48 pesos sa local regular milled rice. Dagdag ni De Mesa, mabibili ang Rice for All sa mga public market katuwang ang mga farmers cooperatives, Food Terminal Incorporated o sa mga market masters. Sinabi niyang pagkatapos sa Metro Manila ay lulunsad ang Rice for All sa mga probinsya. Kasabay nito, pag-aaralan ng DA ang aksyon na maaaring gawin laban sa mga retailers na mahuhuling nananamantala sa presyo ng bigas.
Nagpahayag ng pasasalamat ang Armed Forces of the Philippines sa Japan dahil sa pagsuporta nito sa pagpapalakas ng kapasidad ng sandatahan, gayon din sa ipinaabot nitong tulong sa mga nagdaang bagyo. Ipinaabot ni AFP Chief General Romeo Brawner Jr. ang pasasalamat ng sandatahan kay Japan Air Self-Defense Force Chief of Staff General Hiroaki Uchikura sa ginawa nitong courtesy visit sa Camp Aguinaldo, Quezon City nitong Huwebes. Ayon sa AFP, nagkasundo ang dalawang opisyal na paigtingin ang kanilang kooperasyon at pagkakasundo sa pagkamit ng kanilang mga layuning pangdepensa. Patunay anya ito ng pagpupursige ng AFP na palalimin ang relasyon nito sa mga bansang katuwang ng Pilipinas sa pagpapanatili ng malaya at matatag na Indo-Pacific region. Binisita rin ni General Uchikura ang Philippine Air Force sa Villamor Air Base, Pasay City, kung saan sinalubong siya ni Air Force Commander Lieutenant General Stephen Pareño. Dito ginawaran ang JASDF Chief of Staff ng Honorary Gold Wings Badge bilang pagkilala sa kanyang kontribusyon sa pagpapalakas ng ugnayang pangdepensa sa pagitan ng Pilipinas at Japan. Pinag-iingat ng Department of Health ang publiko sa pagkalat ng mga sakit sa paghinga, lalo na ngayong panahon ng hanging amihan. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, mapapadalas ang pagkakaroon ng mga respiratory illnesses na tulad ng ubo at sipon dahil sa paglamig ng panahon kasabay ng Kapaskuhan. Anya, karamihan sa mga sakit na ito ay nauuwi sa mas malalang sakit tulad ng pneumonia na maaaring ikamatay ng pasyente. Partikular na pinag-iingat sa mga ganitong sakit ang mga maliliit na bata at may edad na madaling matamaan o mahawa ng impeksyon. Babala pa niya, lalong mas madaling kumalat ang sakit sa loob ng isang kulob na kwarto kung saan may isang umuubo. Binabantayan din ng DOH ang mga sakit na nakukuha sa kontaminadong tubig. Ayon kay Herbosa, madaling makontamina ng mikrobyong tulad ng E. coli ang ilang bukas na pinagkukunan ng tubig tulad ng deep well tuwing tag-ulan. Pinapayuhan ang publiko na maghugas ng kamay, magsuot ng face mask lalo na sa mataong lugar at tiyaking malinis ang iniinom na tubig. Nanawagan si Department of National Defense o DND Secretary Gilberto Teodoro Jr. sa mga Pilipino na kumuha ng inspirasyon mula sa tapang ni Gat Andres Bonifacio sa harap ng mga hamong pangseguridad na kinakaharap ng bansa.
Ayon kay Teodoro, ang kwento ng buhay ni Bonifacio na umikot sa pakikipagdigma sa mga kalaban ay sumasalamin sa mandato ng DND na protektahan ang soberanya at integridad ng Pilipinas. Ipagdiriwang ng bansa ngayong Sabado, Nobyembre at 30, ang ika-161 kaarawan ng tinaguriang Dakilang Plebeian na may temang Filipino Unity Foundation for a Free and Prosperous People. Anya, ang kahalagahan ng paggalang sa pamana ni Bonifacio ay maipapakita sa pamamagitan ng pangangalaga sa kaligtasan, kalayaan at kapakanan ng bawat Pilipino. Pinaalala rin ni Teodoro na isinulong ni Bonifacio bilang tagapagtatag ng Katipunan ang kalayaan mula sa paniniil, pagkakapantay-pantay at dignidad ng mga Pilipinong dumaan sa mahabang panahon ng kolonyalismo. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account ng Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. 26 na araw na lang, Pasko na. Ako si Wilnard Barcelonia. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.